Hi guys, good morning. Welcome po sa ating vlog for today's video mga kamalods ay ito po mga kamalods, ah, nagdagdag po tayo ng kulungan dito pero hindi pa po natapos. Sa gagawa ko lang po ngayon, ako lang po yung gumagawa nito mga kamalods at bumili lang po tayo ng kawayan, isang daan yung isang bus at saka ito po yung kawayan na binili natin mga kamalods na gawin po nating kulungan dito para sa expanded natin na kulungan mga kamalods. Uh, magdagdag po tayo ng isa pang gawin nating inahin sa susunod na generation. Dito po natin ilalagay mga kamalods. Ito po yung kulungan natin na gagawin. Ayan, may mga poste na po mga kamalods. Ayan. Bali, nandun po yung ating inahin at saka mayroon din po tayong isang biik na dito mga kamalods. Ayan. Bali, bik, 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 bik. At saka yung inahin natin doon. At saka yung dito, yung gagawin pa nating kulungan. Ayan. Nakahakot na po tayo ng mga bato-bato, bato mga kamalods. At saka may mga poste na pero hindi pa rin natin na lagyan ng mga yung kawayan na yung bobo na dahil ngayon lang po ito natin ginawa. At saka <clears throat> dito po ko po ilalagay yung aking pintuan ng kamalods dito, ayan, pagitan dito. At saka ito, naka-prepare na po ito bukas po ng umaga dahil Sunday wala po akong pasok sa wala po akong pasok sa work. Uh, ito po yung ating gagawin. Ayan. At yun lang po mga kamalods, update lang po tayo sa ating backyard. Ayan, dagdag po tayo ng kulungan at saka yung ating mga kawayan ay naka-prepare na. At saka yun lang po mga kamalods. Thank you and God bless. Mabuhay.